Good morning, mga langga. Pag-usapan natin ang bawal. Bawal ang watermark like TikTok, CapCut, and et cetera. Bawal ang static video. Ito yung picture na ginawa ng mga effects. Bawal din ang slideshow. Ito yung videos na ginawa ng mga background. You know, slide video. Number four, bawal yung copyright music. Huwag kayong gumamit ng copyright music. Ito yung mga sikat na mga music ngayon, guys. Makaka-copyright tayo, kagaya ko. Ginamit ko yung copyright na yan, music na yan, at na-copyright ako. Bawal yan. Bawal din mag-post ng bata, lalo na ito pag walang damit, naka umiiyak, at saka walang guidance. Bawal po ang bata na umiiyak at nang walang suot na damit. Bawal din na mag-video na kahati lang ang kuha, yung nakahiga yung pagkuha ng videos. Bawal po yun. Dapat ito po talaga yung pagkuha. 'Di ba? Kuha lahat ng videos. At bawal din ang mag-videos kayo na naka-pointer fingers. Bawal yun, guys. Iwasan natin yan. Kasi napaka-stricto ni Lolo. At bawal din mag-re-upload ng videos na hindi sa atin ng videos. Huwag kayong kukuha ng videos na hindi sa inyo. Copyright yan. Follow for more, guys. Bye-bye.